For today's video mga katribo, gawa tayo ng balad sa tanim natin para nito babagsak. Since namunga na to, kailangan rin natin ng alagaan. Sayang naman din kung matutumba lang. So ang gagawin natin, lagyan natin to ng poste at kung saan doon natin ikakabit yung mga sanga or yung puno niya para hindi matumba. Yun lang ang advantage pag nasa probinsya ka. So kung masipag-sipag ka lang, magtanim ka lang ng kahit anong gusto mo. So hindi ka na bibili. In short, katipid tayo. So ganun na lang mga katribo. Mag-initiate na lang tayo ng mga paraan para makaminos tayo ng makaminos tayo ng gastos. Pag wala naman kayong sariling lupain, so pwede naman tayo magtanim. Kung meron kayong mga balde dyan, yung mga timba na sira, pwede yung gawin natin yan, na lagyan natin ng lupa. Sa akin naman, sa situation ko is mga sako naman to. Yung mga sako, nilagyan ko din ng lupa. Kahit papaano nakapagtanim tayo. So ganun lang gagawin natin mga katribo. So kahit papaano nakakatipid tayo. So once again, maraming salamat and good morning.